Ay, oo nga, masarap nga siya.
Magandang umaga po. Ituturo ko lang po sa inyo kung paano pagkain ng bunga ng asis. Ayan po. Pumuti po tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yan, yan, yan.
Ayan, ito po. Pinuti po natin yan dyan.
Natatawa ako sa kapatid ko.
Oh.
Yan.
Ito po yung blinag ng isang vlogger. Hindi ko lang po matandaan kung ano pangalan. Ano. Ayan po yung loob niya. Ayan. Mabuto po siya na parang aratilis po siya. Ayan. Lasa po niya parang aratilis.
Ang lasa.
Pag nginunguya mo siya, pumuputok, crunchy, crunchy ba?
May pumuputok ganun. Kaya <laughs> pala yan eh, nilalanggam, no?
Parang aratilis ba? Oo.
So ito guys ay puno ng aratilis na sumibulaang dito.
Matamis. Ayan oh. Ayan oh.
Ay, aratilis. Puno siya ng as is.
Wag yung ayan oh, ayan.
O, ayan, yan, yan. Yan.
Masarap.
Nagulat ako kasi dumaan siya, bigla siyang pumita sabay kain.
Matamis.
Nagulat naman ako. Patry nga yung malaki dun sa taas, kapatid yun.
Yung ano, yung tibig, ano ang tawag ba doon?
Oo, tibig. Kapatid yun ang gusto ko yung malaki-laki.
Tibig, yun. Hindi ko pa ayan.
I-try ko nga. Ito, ito, ito.
Yung kulay violet.
Ayan, violet. Ay!
Guys, yung blinag ko na jackfruit, alang kwenta. <laughs> Pero sabi, oh, parang nutritional din siya, pero yung nung trinay ko siyang kainin, wala siyang lasa.
Ah, pero may nagsasabi talaga na kinakain yun.
As in, wala. Pero yung ano niya, yung parang nakakainganyo siyang kainin pag yung bunga pa lang.
Kasi ang cute ng kulay.
Cute ng kulay.
Tinikman ni ate nako. O, kuha pa tayo guys ulit ng isa kasi masarap nga siya.
Masarap yung violet. Violet.
Hugas guys. May pumuto-putok-putok lang sa kanya. Ay, putulin na natin. So, <laughs> yan nga guys. Pasaway yung kapatid ko. Diba napakain na nga ako ng bunga ng upli.
Yan.
So, bunga ng upli, te, nakakain!
Nakain yan.
Ang sarap niya. Kaso may ano siya, yung pag kinakain mo siya.
Tamis yan.
Ate, damahin mo ako dito pagkain. Meron pa ako nakuha tatlong piraso, isang, dalawang maitim at isang pula.
How mainit.
O, ate, try mo yung isa.
Nakakain na ako niyan.
Oh, nakakain na daw siya.
Matamis.
Masarap siya. Kaso para siyang chico din ano, pag kinakain mo may malagaras, ganun, may...
Yung buto niya. May buto.
Kasi may yung buto niya sa gitna. Pero yung sa paligid niya, guys, masarap, matamis-tamis na malinamnam. Hindi siya masyadong aromatic. Hindi siya masyadong mabango, ganun. Nababalatan din siya, guys, oh. Ang gusto ko lang kainin yung sa side niya. Kaya pala sabi ko, bakit itong punong ito ilaging may langgam ang bunga? Yung pala nakakain pala talaga kasi matamis. So, ayan siya, guys, oh ha, oh, diba? <laughs> Kumakain, alang-alang sa paglasa-lasa ng mga pagkain. Ganyan yung loob niya, oh, yung maraming buto sa loob. Yun yung pumuputok-putok, yung buto sa loob. Tapos yung sa mga tagiliran niya, masarap. Ay, ay, nalaglag pa, tamo, wala na nga ng bunga. Naku, mukhang mamimihasan na ako pumitas nito.
Be, nagligo sila Lili, Lala.
Kaso ewan ko lang kung ano siya.
Be, nagligo sila Lala. O, sa nare?
May swimming pool doon sa ano nila, staff house.
Pero guys, ito tingnan nyo din kasi minsan ito may overripe, may uod sa gitna. Kaya, Yep.
Bilis galit ang picture nila.
Matamis siya kaso ayoko yung mga buto niya sa gitna. Masarap siya guys, malinamnam. Try natin tong pula.
Mamaya po, nagatirik ng mata niyan.
Uy, wag mo.
<laughs>
Baka ibang tirik yun, te, siya ka. Pag mapula siya, nababalatan na rin guys. Oh. Parang grape. Ay, mas gusto ko yung maitim. So, itry. Pahamak ng kapatid ko, nananahimik ako eh.
Matamis yan.
Yan guys, yung ano, yung bunga ng, ay sa taas na pala.
As is.
As is. Yan, yung nakikita nyo sa kapitbahay ni kapatid.
Or sa ibang tawag dyan, upli.
Wala naman siyang amoy.
Sa English ay sand.
Sand ano?
Sa <laughs> hindi, yung ano, yung bayang
<laughs> Nalimutan niya. Pwede siyang balatan guys, so parang aratilis nga.
sandpaper, parang sandpaper siya. Kasi yung
Pero parang medyo may amoy siya.
kwan niya, yan ay yung ginagamit namin nung kami, yung ginagamit namin ng elementary sa paglilinis ng mga desk.
Ay, oo nga. Oo.
Kung inabutan niyo yun. Yan.
Medyo may bango siya. Ay, oo nga. Masarap nga siya.
Matamis siya, matamis.
Manamis-namis siya kaso
Ayan oh.
parang aratilis nga siya.
Parang aratilis.
May pag kinakagat mo, may pumuputok.
Yung texture niya.
Oo. Ay, masarap. <laughs> Masarap nga siya.
Pag yung ganito, medyo matabang pa siya kasi medyo pula-pula pa lang siya. Pero yung violet talaga, yung violet na no, matamis.
Ay, masarap. Kaya pala sabi ko, kinakain ba to? Kasi nilalanggam. Ibig sabihin, pag nilalanggam guys, matamis. Mas masarap guys yung itim.
Kala ko kaunti lang, madami pa.
Mas maganda pagkakainin yung itim. So, yun lang guys. I-try nyo. Masarap pala talaga sa matamis.